Yan, birahin mo. Oh, huwag na, huwag mo na ikutin kay malulustrid yan. Okay na yan.
Hindi, hindi pa nabaon to eh.
Ha?
Hindi pa nabaon ito eh. Hindi pa nabaon. Ano?
Okay na, okay na, okay na yan. Okay na yan.
Yan.
Oh. So, sige, isa muna, kabila muna. Kabila muna.
Wala.
Hmm. Kabila. Hindi, para, ma para matuto, pakawalan natin. Pasubukin natin ang handle at saka ano. Oh, baliktad. Pantay mo lagi ha. Basta tandaan mo ito. Kahit di mo na eskwala yan. Tingnan mo lang to dito. Oh, hindi pantay yan. Hindi pantay yan. Yan.